Nandito pa rin kami sa Munich Airport, no? Um, two hours po kami mag-aantay. Kasamang palad. Kaya gabi na kami makakauwi. Midnight. Siguro baka mga one o'clock. Depende sa asim. Dalawang ganito na lamang ako. Ay magagawa. Bakasyon na kasi dito, kaya ang daming nag-ano, nagta-travel na pumunta ng Munich. Kaya full ang mga airlines. Ang hirap. Hirap talaga magantay. Ano kung nagantay ka? Ano nagantay ka? Ang hirap magantay, no? Kasi ikaw magpantay. Maganda siguro talaga. Ako ang inaantay kasi ako nagpapaantay. Naiinip ako. Ang bilis ko mainip pag ako nag-aantay talaga. Anong oras na kaya kami dito? Arrive kami dito seven o'clock ng umaga. Tapos ang flight namin three thirty pa. Tipo. Ah, nakakalukring. Wala tayong magawa, guys. Dalawang airport pa, bali dalawa kasi wala kaming choice na makasakay. So, dalawang airport pa rin ano. Vienna. Then, Klagenfurt. Hirap tuloy. Dito kami sa Munich, sa Germany. Sa Munich uh, International Airport. Ayan. Okay guys.